Good day, everyone. So ayan no, dahil bago tayong gupit. So ayan, magkukulay tayo ng buhok. At nakasanayan ko na din yan, guys. Eh pag bago talaga akong gupit, nagkukulay talaga akong buhok. At saka sinasarili ko lang. Sariling sikap ko lang yung pagkukulay ng buhok kasi ba naman ang mahal pag nasa ano ka. Eh, pag ganito na ako lang ang magkukulay, magkano lang yung gastos ko. Ang binibili ko lang naman ay yung pangkulay tsaka yung oxidizing. Ayan lang, goods na. Nasa ano lang, di lang aabot ng 100 kaysa sa magpakulay ka dun sa parlor, ang mahal. Aabot ata ng 500 pag nagpapakulay ka. So, since nagtitipid tayo, so sariling sikap na lang tayo. Diba? Kung kaya naman natin, ba't di natin gawin ng sarili-sarili lang? Eh, pero alam nyo guys, mas maganda pa yung pagkukulay na yan pag nagbe-bleach ako. Eh kasi nga, tamad na ako magbili ng bleach doon. At ang layo pa ng ano dito bibilhan. Kaya diniretso ko na lang. Eh, goods naman din yung resulta. Nakikita naman yun. Ang kulay ko nga pala nito ay ano, kulay ash blonde. Ay, light, very light. Ano ba yan? Nakalimutan ko. <laughs> Light ash blonde yung kulay niyan. So, tingnan natin kung magre-result siya. Diba? O, sige, yan. Parang ang kingkoy. O, alam nyo guys, habang nagaganyan ako, ang sakit sa mata. Natingin, salamin lang kasi natingin lang kasi ako niyan sa salamin. Pero goods naman at nakasanayan ko na. So, after niyan guys, aantayin natin yung mga 30 minutes. Ibabad, nakababad yung buhok ko niyan bago ko binabanlawan. So, tingnan natin yung result niyan kung magkukulay ba siya guys. So, ayan na. Ayan na. O, diba? Parang nagkukulay naman siya. Anong kulay ba o? Ayan, o. May ash sa dulo. 30 minutes ko lang yan inanuhan bago binanlawan. O, ayan. Yung gilid talaga is ganyan lang siya. Para siyang kulay brown. Kasi nga wala siyang ano, wala siyang bleach. Mas maganda yan. Papantay yung kulay niya pag may bleach. Eh, walang bleach kasi. Eh, yan yung mga kulay itim kong ano, mga new, mga bagong tubo na buhok na kulay itim. Kaya siya nag-brown lang. Eh, yung sa taas naman, nagkukulay talaga siya. Kasi may kulay na siyang luma eh. Nagdidilaw na siya. Kaya yan guys. So thank you. Gwapo na ba? Gwapo na ba? Gwapo ibundak. <laughs> So ayun guys. Thank you for watching.